Eto, pauwi na kami. Galing kami ng falls ng Sitio Kalikasan. Yung dating Sitio Bacao. Nauna sa akin si Brother Ernie, ang masipag naming inside yard sa Knights of Columbus. Napakaganda ng tanawin dito. May enjoy ka kasi halos lahat, pati mga kapatid natin ay mabait. Napakaraming bato. Medyo mahirap pa. Ito, iniisip ko kung paano akong bababa. Ayan, minalayan ako. <laughs> Babae. Babaeng kapatid natin. Ayan. Tingnan niya ako kung paano akong bababa. Ayan. Ayan ako. Ay, ay, ay. Ayan, sabay talon. Ay, nako, napakahirap talaga. Oh. Pero enjoy, enjoy. Kung meron kang stress, dito ka pumunta, sigurado may enjoy ka at masisiyahan ka. Napakaganda ng lugar. Grabe, grabe. Enjoy lahat. Sana po balik tayo muli rito.
Extra, extra.
Oh, ayan. Ito yung kapatid naming Knights of Columbus sa bayan ng San Antonio.
6655.
6655 ng San Antonio, Nueva Ecija. Mga kapatid namin sa Knights of Columbus, napakarami nila.
Hey,
Ito, meron isa.
thank you. Thank you, thank you.
Napakaganda ng tanawin dito at grabe talaga, pati mga bundok masisiyahan ka. First time sa Nueva Ecija, ngayon ko lang nalaman na nakita at nalaman ito. Ganito pala kaganda to. Babalik kami, babalik kami. Hanggang sa muli. Worthy Brother Knights, Worthy Officer. Thank you. Thank you for watching. Vivat Jesus!